Yes, good morning mga bossing. Ilalabas na po natin yung ating mga island born. Ito, mga anak kasi na imported to mga boss na binreed natin dito. So may anak, ilan piraso kaya yung anak nito? Ito yung box nila, boss, no? Nung galing po sila ng Amerika, mga idol, ito po talaga yung box nila. Ito yung box nila. Yan, no? Yan. Nung galing po yan sa Amerika, mga idol. Sayang yung isa, boss, oh. Hindi na pisa, oh. Ganun din yung isa, oh. Sayang, oh. So, apat na talaga, mga bossing, yung napisa sa kanila. Sayang, may napisa pa sana. Kaso lang, hindi na kinaya. Ito, ililipat na natin to. Yon, tatlo yung sa kanya. At isa yung sa regular gray natin, super brown red. Samantala, dito muna natin sila ilagay. Bali, dalawa lang pala. Baka mayroon pa isa dito, mga boss. Parang mayroon nagsisiyak pa doon eh. Yan, mayroon pa nga isa. Ito lahat, wala na. Ito lang. Bali yung imported dito, tatlo. Plus dalawa po yung sa regular gray, mga idol. Ayan, titingnan natin sila. Masaya-masaya siguro to sila. Andiyan na natin lagay, no? Ayan. Itong scratch pen natin, mga boss. Ito masinsin naman to, hindi sila basta-basta makalabas dyan. Ayan, tuwang-tuwa yung nanay, oh. Kasi nakapag, ano. Itong nanay niya, mga boss, anak din po ng imported to, no? Kinross lang natin to sa mga local natin dito. So yan, may dalawang regular gray, super brown red, at tatlo po yung napisa dito sa parehas sa island born, no? Ito island born to, yung lalaki nito, yung kelso natin, island born din mga bossing. So I'm sure yung tatlong pula na yan, yan na yung anak nila. Yun, ito naman yung dalawang itim na to, yan naman yung anak ng ating regular gray. Alagayan natin ng maayos to mga bossing para mai-try po natin kung pwede po ba sila sa mga event na malalaki. Sana bigyan tayo ng buenas dito mga boss, no? At pupukusan natin to mga bossing by next year kasi siyempre kahit papaano makapag-ipon na rin tayo dahil may paupa naman tayo dito. Siyempre, yun yung pang-tustos natin mga boss sa pangangailangan dito sa ating mga para makapokus po tayo mga boss sa ating sariling palahi talaga.